Biyayang Bigas on Wheels.
Magandang hapon sa inyo lahat na nanonood sa ating Biyayang Bigas, no?
Hindi man lang ako nakapag...
Meron naman tayong i-interviewin, no, sa ating programang Biyayang Bigas. Si Nanay, ano po pangalan po ni Nanay?
Ha?
Ano pong pangalan ni Nanay?
Rose.
Paano ho kayo napunta rito? Pwede niyo ba ikwento?
Ah, may bahay ako dati. Eh, binenta ko kasi nagnegosyo ako.
Mm.
The same time, pumapasok ako sa ah, Philippine Postal Corporation.
Ah, okay. Oho.
Kaya hindi nag-click.
Okay.
Mm-mm. Kaya ngayon, nang mabenta ko yung bahay, para bang hindi na maganda buhay. Ah, palipat-lipat <laughs> na, na nangupahan na lang.
Okay po. Oho.
Pero hindi pa rin ako napabayaan ni Lord. Andito pa, buhay pa rin.
Amen. Oo, oo, buhay pa rin.
At the age of eighty-four. Mm, kaya thank you for the gift of life.
Akalain niyo malakas pa. Mm. Tama po.
Kaya napasama rin ako dito sa Divine Mercy.
Amen po. So, ito pong tinitira nyo, napansin ko, ito po ay abandoned place na po ito.
Ah, hindi naman. Dahil namamahala dito yung asawa ng pamangkin ko.
Ito pong lugar is for sale. So,
Dati for sale, pero hindi na kasi wala nga bumili.
mag-isa lang ho kayo.
Ah, mag-isa lang.
Ah, may kasama ho pala kayo si Jumper. Ito, yung aso, oh.
Oo, jumper.
Nakakatuwa, ano? <laughs> Duwag.
Eh, duwag naman.
Duwag saan?
Pag tumahol yan, takot.
Oh. Ah, takot.
<laughs> Hindi galit.
<laughs> Pero talagang bantay kayo, no?
Ah, oo.
Binabantayan kayo. So, paano ho kayo dito? Sabihin na natin yung pagkain ho ninyo.
Ah, may nagde-deliver sa akin.
Sino ho nagde-deliver?
Ka mga kaibigan ko.
Dito sa mga kapitbahay nyo.
Oo, kasi kumbaga eh, nagkakatulong-tulong kami, ganon.
Mm.
Pero as of now, meron akong pensyon, meron na akong lilipatan kasi mahirap dito.
Ah, okay. Salamat sa Diyos. Oh, may pamilya pa kayo?
Oh, wala, byuda ako.
Wala. Ay, biyuda ho kayo.
Isa lang ako.
Ah, talagang mag-isa lang kayo.
Namatay na yung anak ko.
So, ayun, talaga mag-isa na lang po talaga si nanay, no?
Kaya, soloista habang pana habang panahon.
Kaya talagang ano. <laughs> Soloista. Ah, okay. Pero, yes, nakarating pa kayo ng simbahan?
Pero andyan si Lord. Ah, hindi na.
Nakakasimba na? Hindi na, no?
Mm-mm.
Oo.
Nag-iisa lang kasi ako, wala akong kasama.
Opo. So, ito po, uh, nanay, meron po kaming ihatid po sa inyo na konting tulong kahit pa paano.
Oo. Maraming salamat. Okay.
Ito po ay galing sa Panginoon.
Mm-mm. Thank you po.
At uh, sa, sa pamagi- <laughs> ay, sige pa, pumano po, sa pamagitan po ng ating programang Biyayang Bigas, kami po ay maghahandog po sa inyo ng konting tulong.
<laughs>
Ito po yung aming bigas. So, ayun, masasaing pa ba natin?
Oo.
Kaya pa, kaya pa.
<laughs>
Ipasaing nyo na lang ho. <laughs> So, bukod po dyan, meron din po tayo bibigay na ito po yung Chaplet of the Divine Mercy.
Mm.
Ito po yung guide niyo po. Ayan. Siyempre, meron ng pong rosary, no? Pwedeng ano, ayan, si nanay, oh. Alam natin na isang devotee ng Divine Mercy. Kahit pa paano, pagkain po, <laughs> si, <laughs> si nanay naiiyak. May gusto pa po kayong sabihin?
Oh.
O ano pa?
May gusto kayong panawagan o sabihin mo, paano gusto, may gusto kayong pasalamatan, pasalamatan natin ating Panginoon.
Oo.
Sige po.
I thank you everybody for visiting me today and giving me some gifts.
Opo.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Amen.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.